Ang sir ang bike mo, sir?
Flat.
Up, flat. At sir, ilagay mo sa tabi. Meron akong pambulkanize dito. Tulungan kita. Andiyan na lang, oh.
Hindi
Saan ka pa ba uwi? Saan pa uwi?
Pila-pila.
Pila-pila? Naku, layo mo pa sa dulo.
Nakasinger eh.
Galing ka pang singer, Taytay? Ah, doon ka ba nagtatrabaho? Hanapin natin yung butas. Ayun, oh. Ang laki ng butas, eh. May nadaanan ka bang lubak? Tingnan natin kung okay na. Ayan, okay na. Tingnan natin, baka may nakatusok, eh. Ayan, sir, okay na.
Magkano po?
Ay, hindi pa ako naniningil, sir. Okay na ho yun. Ang mahalaga, makauwi ka na. Sir, i-testing mo muna. Eh, ikot ka lang isa para sure tayo na makakauwi ka.
Okay na ba siya, sir?
Okay na, sir.
Eh, balik muna natin yung preno. <laughs> Nakita ko hindi pa na babalik eh. Ayun, sir, makakauwi ka na ng ano niya, pila-pila.
Maraming salamat po.
Wala nga naman po, wala nga naman.
May YouTube channel po ba kayo?
Ah, oo.
Eh, wala akong dala, hindi ko dala yung cellphone ko. Ano kung ano?
Ah, NAS Venture po, NAS Venture.
Anas Venture, like po napapanood yun.
Ah, salamat po, salamat.
Ano ko po mamaya.
Sige po, sige po.
Maraming po salamat.
Salamat po.
Maraming po salamat.
Wala nga naman po, wala nga naman.